Guys, good morning. Alis na naman tayo. Nandito kami ngayon sa bayan ng Novaliches sa may Gulod. Inaantay ko lang ang ate ko na lumabas at may pupuntahan kami ngayon, guys. Sama ko kayo sa pupuntahan namin.
Tabi nila kayo ni Auntie dyan.
Oh, andito na si Yan Yan. Say hello, Yan Yan.
Yan, saan tayo
Hello to my vlog.
Saan daw tayo punta? Yan. English. Kay nanay at saka kay tatay, kay lolo sa La Loma. Kilala niya si nanay.
Sabi mo hi.
Hi daw, hi daw, because Vlog.
Hi. Hi. Ang ate ko. Asan na yung ano, yung mga magulang mo? <laughs> Nawawala na naman yung mga magulang mo. Si Papi.
Hi, Papi.
Hi, Papi.
Sa vlog, naka-vlog ka.
Hi. <laughs> Oh. Ayan na yung mga magulang mo. Tagal-tagal ng mga magulang mo.
Asan yung cellphone mo?
Napunta ako sa motor.
Napunta daw siya sa motor. Oh, let's go, guys.
Aray. Ano yun? Ano ka? Untog ka?
Oh, ito ka?
Ano yung tumunog?
Ito.
Tayo, simbahan muna kay Bobby.
Simbahan muna tayo.
So, yan.
No. Hello, vlog. Welcome to my vlog.
<laughs> Oo.
Yes.
Hello, guys.
Welcome to my vlog.
<laughs>
Balibag.
Balibag.
Grabe, ang laki na ni Chan Chan.
Hello, vlog.
Binata na.
Nagulat nga ako eh.
Shout out to the people of Saskatoon.
Yeah, boy.
Wow. Yeah, boy.
Sabi ni Chan Chan, gulat siya, may gwapo daw sa tindahan eh.
Oh.
Kaya na pala daw niya.
Oh.
Eh,
Talaga lang ah.
Grabe si Chan Chan, nagbago na, mabait.
Kasi di ba sabi mo kahapon, sana hindi kasama mo si ano, Chan Chan dito. Tangkad na nga eh.
Gulat ako kay Chan Chan. Binata na.
Yun nga guys, daan muna kami dito sa simbahan.
Sabi ko naman, Madam, kailangan naman kasi talaga.
Ano, Papi, kaya? So, simba muna tayo guys. Bago tayo gumala. Gumala talaga. Ayan, dito muna sa simbahan. Morning, Lord. Good morning, Mama Mary.
Try muna natin ito, guys. Na si Papi, na upo na. Ayan na sila. Yan, oh.
Salamat sa Diyos at nakapasyal ulit sa simbahan ng bayan.
Yeah.
Thank you, Lord.
Yan. Punta na kami kay nanay, guys. Bye. So yun guys, dalaw tayo kay nanay. Inilipat na si nanay dito. Sa puro, puro buto. <laughs> Sa, oo nga, buto.
Oh, malinis ang ano ni nanay, ah.
Ay, nay. Oo, may tagapag-alaga yan.
Malinis ang ano ni nanay.
Ay, nay, andito na yung apo mo. At saka apo mo sa tuhod.
Oh.
Ilagay mo Danday.
Saan ba yan? Hindi ko makita si nanay.
Yan. Yan. Oo, sige, sige. Ay, Danday, ito na si Danday.
Oh, naalala mo si nanay?
Malaki na.
Malaki na, nay.
O, ilagay mo.
Yan, oh.
Doon.
Oh, andito na si Danday.
Magkadul. Oh, tigisa tayo dating gawi. Oh.
Si Danday yung isa.
Oh, dating gawi. Ibablagag ni ante.
Nay, nandito na sila, Nay.
Ayun.
Huwag mo silang pababayaan, mga apo nimo.
O, yun.
Nay, I miss you, Nay. Nasa maliit ka na. Sabi siguro ni nanay.
<laughs>
Oh, after 4 years.
Tabi-tabi. O, Nay, andito si Papi.
Sabi ni Nanay. Oh, upod si Rhea. Sabi Nanay.
Mula nung inilibing ka doon sa kabila. Sa kabila, kuya, di ba, dati? Oh. Ngayon lang uli si Papi, ano, nakadalaw sa'yo. Pagpasensyahan nyo na, alam nyo naman ang kondisyon ni Papi na eh.
Alam mo yan dahil hirap ka rin lumakad nun. Ayun yung isang apo mo. Yun na yung apo mo, may sasakyan na anay. Si Barkley. Nakabili na ng sasakyan yung apo mo na. Ayan oh, dala namin. Dala namin.
Ang apoy ni nanay eh.
Oh, tuwang-tuwa. Sabi siguro, ilang araw na kayo dito sa Pilipinas at ngayon nyo lang ako pinuntahan, ha?
Ganyan ang taas ng apoy. Oh.
Ayan daw yung hindi ako nakakakain kahit may pagkain ako pag iyak ng iyak, ilalagay sa ganon.
Oo.
<laughs> Sa reyahan pag umiiyak.
Oo.
Ito mo na yung sobrang laki.
Oh, yan na yung apo mo sa tuhod. Si Yan yan.
Wow, love ka pala ni nanay.
Oh, masaya si nanay.
Wow. For the first time, many, many years.
<laughs> Yun, ah. Ayun na yung apo mo na isa. Sabi mo pa si Angking. Si Angking yan, oh.
Kilo, kilo, I mean, ulit.
<laughs> O, yung Angking mo, nakabili na ng sasakyan, Nay. <laughs> Suminerte sa buhay. Tulungan mo siya sa pagbabayad, Nay.
Uy, bakit walang picture?
Bigyan mo siya ng, ihiling mo siya sa Diyos na marami blessing.
So, si Nana
Susunod pagbalik niya, may ano na, may kapatid niya ang van.
<laughs> May kapatid na ban.
Oo, para ano, pupunta na sa outing na, isahan lang.
Yan.
She's inside.
Ready ka na, next year ulit yun.
She's inside.
Next year agad.
<laughs> Ano, she's inside?
Di mo masabi. The bone is
Magbigay ka ng mga ano, mga 3 years niya. 3 years.
Bone. Buto. Buto na lang nandyan.
Dapat pala, no, si Kuya Glenn din, no, daanan, no, pag galing ng Laguna, kaya ikutan yun eh. Tres sila eh.
Laguna?
Ay, anong oras sabi mong dapat pumunta ng Laguna?
Ay, mama ni mama.
Diba?
Eh, saan si Mama?
Sa bahay.
Tapos malapit kay Kuya Glenn.
Nasa Canada, di ba?
Nasa Canada si mama. Yung isang buto kadala-dala ko.
Oo.
Tracy Martinez.
Yung lola mo kay sa side ni mama mo, nasa Canada, nasa house niyo, di ba?
Oh, yes.
Kay Iday na. Out of way ba yun si Kuya Glenn sa Laguna?
Yes.
Ay, Laguna. Oh, tatagos, tatawid lang. Tatawid lang tayo ng expressway.
Hindi naman out of way talaga.
Hindi naman gano'n.
Tuwan-tuwa si nanay.
Oh, ganda yun. Ang ganda.
Ang hangin-hangin pa niya na. Oh.
Teka muna, dandan.
Pero may ako ng cellphone dito.
Pero yung hinaano yung birth certificate.
Oh, Nay-nay.
Ano, 7 years. O, 9-9 pa rin ang lumabas sa bibig niya.
Nay-nay.
Tawag niya talaga dyan dati pa, 9-9 eh.
Ang saya ni Naynay, oh. Ang sigla ng candle niya, oh.
Touch mo na si Hello po, Nanay.
Okay, yan yan. You give flavor this.
We love you, Nanay.
Laga.
Dito natin.
Ana, Ana,
Bye-bye.
Next naman kay Lola.
Ana, give flavor.
Bye-bye.
Ha?
Give flavor.
Ah, wala akong ano kasi dito.
Down, down.
Bye, Nay. May pupuntahan pa kami
Bye, Nay! See you again.
sa Papa ni Papi.
Papi naman, papi.
So guys, nandito na naman tayo sa isang sementeryo. Dito sa La Loma. Chinese Cemetery. Tama ba? Subdivision po ito ng mga patay. <laughs> Joke lang. Oh, totoo naman, subdivision ng mga patay. Oh, mukhang subdivision yung mga libingan dito, guys. Mga Chinese kasi ang nakalibing din eh. O, kita mo, parang mga bahay na ano. Dito nakalibing yung father ni Happy. Kasi yung bayaw kong yan, Chinese yan. Lo. Rinaldo Lo. So, dito nakalibing yung kanyang tatay. Tsaka uncle niya. Kung kanina nanggaling tayo doon kay nanay. Yun. Dito naman tayo ngayon. Araw ng pagdalaw ng mga yumao nating mahal sa buhay. For to this video, guys. Yon. So, yan si Papi. Dandahan lang, pe.
Ayan na. Sa kabila.
Sino? Ah, dito pala.
Tabi, tabi po.
Tabi po.
Tumingin ka sa...
Linisin. Kailan ang huling linis nito?
Dito, dito. Ayun, oh. Dito, Ana.
Hey.
Ayun, oh, likod nito.
Wala po.
Oh.
Kay Sir Henry po sa opisina.
Hello, pwede po namin makuha yung contact?
Ah, siya?
Punta na po kayo opisina.
Ah, sige po.
Ah, sige po.
Wow, papi.
Kaya pala naligaw ako.
Oo.
Oh.
Baka isa sa kapatid mo, pe.
Kaya sabi ko na eh, kaya ito yung ano ko eh.
Pinaayos pala, guys. Ayan, oh.
Ito kasi yung picture.
Naayos. So, ibig sabihin,
Nabago po kanina kami.
Ah, pinalagyan ng ano.
Oh.
pinaayos siya.
Pwede kaya makontak?
Siya sa opisina na nga
Punta na lang po kayo.
Sa opisina nga daw.
Oo, puntahan na lang.
Puntahan na natin.
Oh, papi, pwede ba pumasok po muna ako?
Oh, inaayos.
Papi, may maganda ka na upuan.
Pe, ay, upo ka lang, pe.
Oh.
Kaya naligaw,
Wala po.
Ang ganda.
may kamag-anak.
Ala, baka kapatid ni Kuya nandito.
Kumain na kayo? Sasabay-sabay. Gawa ng kain
Oh, inaayos nga, guys.
Ikaw lang, pe.
Oh.
Oo, sige pa.
Umupo ka dyan, pe.
Ito yung tatay niya.
Pwede maupuan.
Ito yung father niya, no?
Hindi pa nakadikit eh.
Oh. Hindi pa nga. Oh, kamukha din ni Papi, oh.
Saya ni Papi, oh.
Hmm. Yan lang, guys.
Kamukha ni Papi. Ayan ang daddy ni Papi.
Hindi natin mabasa yan kasi Chinese ang nakalagay.
Pabasa mo kay Papi. Ito yung kinulayan ni daddy ni daddy.
Ah, ayan.
Ha?
Kaya ako na di ano.
Ay, Papi, oh.
Yung kapatid, yung mga kapatid ni Papa.
Kapatid mo, andi dito, kuya.
Ang saya ni Papi, oh.
Ito yung lolo.
Picture. Kanya.
Ayan.
Kaya ano rito?
Na lang yan na dinala.
Ito pala yung lolo ni Papi.
Ito yung papa niya.
Kasi ang dinala dito, buto na lang.
Tapos talagang palalagyan na din ng
From China, no, kuya? Tapos, ito yung papa ni Papi. Ayan. So, magkasama yung mag-ama.
Ito may picture ng tatay ni Papa. Oh.
Ayan, guys.
Tayo ka dito, Papi.
Mga sandali na daw lang ito.
Picturean kita. Dali. Tayo ka.
Oo, tatamaan sa mga.
Matatapos na po.
Dahan-dahan lang, Papi, ha?
Ay, kuya, dandahan.
Yan.
Yan,
Dandahan. Diyan, upo ka dyan, kuya.
Oh. <laughs>
Teka lang, pe. Guys, ginagawa pa talaga. Ayan, oh.
Ito, pasend na lang nung ano, pasabi na lang sa kapatid mo.
Siguro pagbalik namin dito, gawa na to.
Kasi wala na rin kaming contact sa kanila.
Naka-tiles na rin. Ayusin na lang dyan.
Para po sana pag ano,
Lalagyan ng
O, kasi yung
mabilis-bisita po ni Papi.
gate.
access kasi nga ilalak ko eh.
At saka gilis yan. Gilis ba tawag doon?
Meron yata kang caretaker eh.
Sino po ang caretaker?
Ang tawag namin doon, Erning eh.
Erning. Oh, Erning.
Oo. Chang, Chang.
Ang ganyan.
Eh, Chang.
Ang ganda na.
<laughs> Parang si Patricia pala po. <laughs> Maraming salamat po.
Yan. Ang ganda na. Pagdadalaw kami dito, hindi na kami mauulanan, guys, kasi may ganyan na ako.
Pero yun, pag nag-reply na sila, okay na. Pero just in case, kasi yun nga yung access, yun yung malalaman.
So, yan. Bye, Lolo.
Send ko na lang din po yung number ko.
Ayan, bibilhan ni si Papi ng tungkod.
Ah, hi ka kila mama.
Ay!
Ayan. Parang wala pang napipili si Papi, ah.
<laughs> Hello, Shai! Andito kami, bumibili ng ano ni Papi. Yung tungkod.
Bibili. Nandito kami sa Bangbang, bibiling tungkod ni Papi. Tungkod na may upuan.
Oh, ano kaya napili ni Papi? May upuan o walang upuan?
Ah, magano, uy,
Mukhang may nagustuhan na si Papi. Ayun, oh.
Ayan yung nilabas, oh.
Inilabas na yun, oh. Yung una kasi namin tinignan, hindi niya nagustuhan. So, lumipat sila dyan. Mukhang mas maganda nga. Ayan, oh, guys. Yan, oh. Diba? Ah, upuan na rin. Diretso. Ano bang tawag dyan?
Basta ganun, hindi ko alam ang tawag dyan. Upuan lang alam ko guys, pasensya na. Yun.
Ah, oo nga, no.
Yun, oh, beautiful. Oh, di ba? Yun guys, mukhang yun na nga talaga. Yun ang nagustuhan ni Papi. Yan si Papi, oh.
Tutupi ba yan?
Ah, yun na. Ayun na si Papi. Tuwang-tuwa na si Papi. Ay, sus. Oh, bes. Ayan, oh, nabili na nga ni Papi. Bongga, bongga.
Puro kayo yelo ah.
Ay, okay na. So guys, kain na muna tayo dito. Gutom na po. Dito muna tayo. Yun. Nauna na si Papi? Oo. Oh. Saan sila? Saan sila? Dito. On Skyway tayo guys.
Wala po eh.
Ay, ito pala.
Ayun, ayun pala.
Ito na lang.
Sige, palitan ko na lang yan.
Ay. Ay.
Palitan ko na lang, mama.
Thank you. Bakit kaya? Ano kaya violation nun?
Wala. Bakit? Ah.
Violation.
Nauna daw siya.
Ah, walang ano to, walang cash to.
Ah, okay.
Ganyan yung nangyari sa amin eh.
Oo nga, no.
<laughs>
Nagbilang pa kayo ng barya.
Bilang pa kami ng barya.
Nagalit na galit si Bebe.
Puro Gcash pala. Sabi ko na nga ba, ko mag-withdraw eh. Hindi, kasya pa daw. <laughs> Pagdating namin dito. O, nasan na? Hala, patay! <laughs>
Shit. Ano nga.
Tudas! <laughs> Ay, hindi nagbilang ng barya.
So, ano nangyari nun?
Nakarawas naman.
Oh, wala nga traffic dito sa Skyway. Magbabayad ka nga lang.
Dire-diretso talaga.
Oo, diretso ka.
Ganito ang ano sa amin. Ganito ang daanan sa amin.
Walang traffic.
Sarap sa Malibulagi.
Ito masarap mag-drive, no?
Oo.
Wala kang makikitang dikit-dikit.
Akin, wala pa naman traffic natin sa baba eh.
Meron na yan, papi.
Traffic na yun, papi. Ano, rush hour.
Maaga ng rush hour sa Metro.
Mga alas 4.
Alas 3 meron. Ayun na nga, nag-traffic na kanina paglabas namin. No? Autopilot. Autopilot.
Set na speed niya.
Oo, nakapirmi na sa 7. 66. Yun lang, may mabagal sa harap. <laughs>
Ayun pala yung sinasabi ni Kuya Bebe na hindi na inaapakan.
Oo.
<clears throat>
In 400 meters, turn right onto Magsaysay Boulevard, Santa Mesa Boulevard.
Okay, sir, nasa Skyway kami.
<laughs> Si Google minsan bobo eh. <laughs> Iba yung sinasabi.
Hindi ba nag-automatic ano yan?
Hindi niya yata detect yung ano, Skyway.
Hindi niya na-detect si Skyway.
Mababaliw yan.
Okay, tama.
Ayun, oh, sa isang Santa Mesa na.
Gaano katagal ba dumating?
Mga ano, kulang-kulang isang linggo.
Pwede. Saan yung orderin?
Shopee.
Shopee?
Ay, ano, Lazada ba? Si Lazada.
Hindi, oo.
Saan kaya ulan na yan? Ang dilim-dilim oh. Ulan na yan, guys. Grabe ulap oh. Itim na itim.
Ang haba pala nito, ano? Kaya yung binaba niya doon, kahit paano, hindi naman.
Oh.
Eh, kaysa sa ibaba ka magdaan. Bukas ka.
Kaya nung sumundo tayo nung naging maaga yun, dito ang daan. Eh, madaling araw. Kaya sabi, oh, haba oh.
Oo nga, ayun, no? Hindi yata to, Len, pinadadaanan ng mga, ano, yung mga truck.
Hindi.
Hindi. Mga ganito lang.
Nandito kami ngayon sa office ng Cebu Pacific. Kasi magre-refund kami ng ticket. Kasi tatlong kasama namin ang hindi makasama ng Palawan sa buwan.
Pwede pumasok? Atras na lang ako.
September 1. So, yan.
Saan may mga cone, boss?
Sana makaabot kami.
Ikot na lang ako.
Yan, luka mo.
Sabihin mo, naghihintay tayo kina Daddy.
Oh, sabihin.
Hintay na tayo kay Mami tsaka kay Daddy.
Oh, anong ginagawa ni na Daddy doon?
Tumutok.
Umutok. <laughs>
He's going to take ticket going back to Canada.
Refund. Nag-refund ng ticket.
Oh, you will be left here. Oh, alaga si Mami sa'yo.
<laughs>
You like?
Si Mama alaga sa'yo. Oh. Easy life. Sa Canada, mahirap.
Mainit na si Danday.
You have to work in order to eat.
Gabay.
<laughs> Nagkukulitan niya maglolo, guys. Oh. Ay, wala pa yung mami nila.
Dito,
Because I miss,
Ay, niya.
You know, Papi, keep quiet because it's raining. Are you asleep?
Because I miss Tracy and Cloud.
Yeah.
Baka si Cloud yung laki na. Bala. Malaki na si Cloud.
Pag nag-anak si Chichi,
Hindi na, liit na si Cloud.
pag hindi, si Chichi, pag naanak na, bigay mo ako tuta mo.
No.
Your puppy. Bigay mo.
No.
Why?
Because you're not in Canada.
Oo, pag you said you go back to Canada. Oh, pag alaga mo si Chichi, oh, tapos maanak siya, marami. Marami tuta. Oh, you give me one.
No. You're in Philippines.
What?
You're
Oh, you can send me tuta. I put in the box. Tapos padala mo sa airplane.
Mamatay yun.
Ha?
Matay daw.
Mamatay yun.
No. Lagay mo pagkain sa loob ng box. Water, pagkain.
Grabe, nakikipagkulitan siya sa...
Paano mag-breathe?
You can send.
Paano mag-breathe daw?
Ha?
Oh, paano yung makahinga?
How could it breathe?
Breathe?
Mamatay yun.
O lagay mo oxygen sa karton.
No more breath, no more oxygen.
You put oxygen.
No anything.
No,
No anything.
Wow. <laughs> Ah, tawa.
Nagkukulitan niya maglolo.
wala ako lusot sa'yo ah.
Kasi,
Meron ka na ng aso.
<laughs>
Baka maanak yun.
baka maanak yun.
Oo nga, pag naanak, siyempre marami anak yan.
So guys, ang kagandahan nitong batang ito, marunong siya magtagalog.
O, maanak yan si
O yun na lang ang aso ko.
Kahit medyo simple.
Oh, yun na lang daw ang aso mo.
Hindi niya nakakalimutan salitang
<laughs>
Sab.
Tagalog kasi yun ang ginagawa ng magulang niya na matuto pa rin siya magsalita ng Tagalog kahit doon siya lumaki sa Canada.
Oh, mamamatay na yun. She's very old na. She's 13 years old. Oh, she go.
13-year-old.
Oh, yes.
So, yun.
He's going to die. Very old na.
13.
Yes.
<laughs> Oh my God.
Oh my God.
So, yun guys. Bye guys.
Meters, turn right.